Ngayon ay muli nating balikan at bigyan ng linaw ang tungkol sa pagkadiyos ni Jesus. Mababasa natin sa Biblia na sinabi mismo ni Jesus na tanging ang Diyos Ama lang ang nag-iisang tunay na Diyos. Ilang beses ko na ring sinabi ang tungkol sa pagkadiyos ni Hesu Kristo at marami pa rin ang tutol dito. Yun ay dahil hindi nila naiintindihan, hindi nila tinapos ang video at nagkomento kaagad. Alam ba ninyo na ang pagkadiyos ni Hesu Kristo ay likas at hindi authority? Paano ko ito nasabi? At alam din ba ninyo kung bakit hindi sinabi ni Hesu Kristo na siya ay Diyos? Dahil ito'y merong tunay at nag-iisang Diyos. Alam kong alam nyo ito, ngunit hindi nyo lang naiintindihan. Ilang beses ko nang sinabi ang tungkol sa kabanalan ni Hesu Kristo at ang kanyang pagka-Diyos. Pero marami pa rin ang nagsabi sa akin na ako ay mali. Mali raw ang pagkaintindi ko at pagkakilala ko sa tunay at nag-iisang Diyos. Si Hesu Kristo raw ay hindi Diyos na tunay. Si Hesu Kristo raw ay tao lang at meron pa nga daw itong patunay na sinabi ni Hesu Kristo na siya ay tao lang. At ito ay nakasulat sa Juan chapter eight verse forty. At ganito ang nakasulat: Subalit ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na isang taong nagsasabi sa inyo ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham. Ngayon, sa lahat ng mga pangangaral ni Hesu Kristo ay nakasalalay ito sa kautusan ng Diyos Ama. Hindi siya naparito sa lupa para sa kanyang sarili, kundi dahil sa Ama na nag-uutos sa kanya. E di malinaw na siya ay Diyos at hindi siya tao. Alam niyo ba kung bakit niya sinabi na ako'y isang taong nagsasabi sa inyo ng katotohanan noong kaharap niya ang mga Hudyo?
Dahil hindi nila alam na si Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao. Kaya nga binabato nila si Jesus ng pamumusong dahil sinabi ni Jesus sa kanila na ako at ang Ama ay iisa. Doon nagalit ang mga Hudyo kay Jesus. Para sa mga Hudyo, yun ay isang pamumusong. Para sa kanila, si Kristo Jesus ay isang tao lang, may butot laman, nagugutom at nauuhaw. Yun ay dahil nagkatawang tao si Jesus. Kung ano ang likas na mararamdaman ng tao ay nararamdaman din ni Jesus at nararanasan din ni Kristo Jesus ang kamatayan. Yun ay dahil nagkatawang tao siya. Ngayon, kung tao lang ang tingin nila kay Kristo Jesus, meron bang tao na kayang gumawa ng mga himala katulad ng ginawa niya noon? Magpagaling ng mga may sakit, binigyang liwanag ang bulag, lumakad sa tubig at bumuhay ng patay. Ngayon, wala pang taong nakagawa ng katulad sa ginawa ni Kristo Jesus magpahanggang ngayon. Kaya huwag ninyong lapastanganan ang anak ng Diyos. Ayaw nyo lang talagang tanggapin na si Jesus ay Diyos. Ngayon, bakit ko naman sinabi na Diyos si Jesus? Ngayong mismong si Jesus na ang nagsasabing, luwalhatiin mo ako, Ama, at nang makilala ka nila na ikaw ang nag-iisang tunay na Diyos. Mababasa natin ito sa Juan chapter seventeen verse three to five. At ganito ang nakasulat: At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Jesucristo na iyong isinugo. Inihayag ko dito sa lupa ang iyong kaluwalhatian. Natapos ko na ang ipinagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago pa likhain ang sanlibutan.
Mismong si Jesucristo na ang nagsasabi nito. Maliwanag na si Jesus ay anak ng Diyos Ama at ang Ama ang siyang tunay at nag-iisang Diyos. Si Kristo Jesus ay Diyos, pero kailanman ay hindi ko sinasabing pinalitan na niya ang Diyos Ama. At lalong hindi ko sinasabing Diyos din si Jesucristo. Ang pagkadiyos ni Jesucristo ay likas at hindi authority. Ano ang ibig kong sabihin? Si Jesucristo ay anak ng Diyos Ama. Natural lang na siya ay Diyos. Ngunit wala sa kanya ang authority. Hindi siya otorisado. Wala siyang otoridad bilang manlilikha. Ang kanyang pagkadiyos ay likas sa katangian. Halimbawa, ang anak ng isda ay isda, ang anak ng kalabaw ay kalabaw, at ang anak ng tao ay tao. Ganon ang ibig kong sabihin sa likas. Likas sa mga hayop ang mga anak ng hayop, at likas na sa tao ang mga anak ng tao. At likas din sa Diyos na ang kanyang anak ay Diyos. Ngayon, ano naman ang authority? Ganito yan. Halimbawa, ang tatay mo ay isang alkalde, mayor ng inyong bayan o syudad. Ang tatay mo lang ang mayor ng bayan ninyo. Ikaw na anak, hindi ka kasama sa kanyang pagka-mayor. Ngunit ginagalang ka din ng mga tao ng inyong bayan dahil alam nila na anak ka ng mayor ng bayan ninyo. Alam kong wala akong karapatang ihambing sa ganitong senaryo ang kalagayan ng Diyos dahil ang Diyos ay banal at dakila. Ngunit sa ganitong paraan lang ang kaya kong maipaliwanag para maintindihan ng mga taong nag-iisip na si Jesucristo ay tao lang. Yun ay isang kalapastanganan. Ginawa nilang tao ang anak ng Diyos. Si Jesus ay kasama na ng Diyos Ama kahit noong hindi pa nilikha ng Diyos Ama ang sanlibutan. Mababasa natin sa Hebreo chapter thirteen verse eight na ang sabi, si Jesucristo ay siya ring kahapon at ngayon, oo, at magpakailanman.
Wala pa ang sanlibutan, ay naroon na si Jesucristo kasama ng Ama. Bibigyan ko kayo ng patunay na si Jesucristo at ang Diyos Ama ay magkasama na sa walang pasimula. Basahin natin ang Kawikaan chapter eight verse twenty-two to twenty-seven. At ganito ang nakasulat: Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula ng walang pasimula. Bago nalikha ang lupa, ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nilikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanlibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako. Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. Ngayon ang tanong, sino ba ang tunay na Diyos? Sinabi na ni Jesucristo na ikaw, Ama, ang makilala nilang tunay at nag-iisang Diyos. Hindi sinabi ni Jesucristo na siya ang tunay na Diyos. Bagkus sinabi niya na siya ay sinugo lang ng Diyos Ama. Si Jesucristo ay dakila at banal, kaya nararapat din na sumasampalataya tayo sa Kanya. Dahil sinabi rin niya, sumampalataya kayo sa Ama at sumampalataya rin kayo sa akin. Mababasa natin ito sa Juan chapter fourteen verse one. At ganito ang nakasulat: Huwag mabagabag ang inyong kalooban. Sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya din kayo sa akin. Ngunit kahit sinabi na ni Kristo Jesus ang ganitong mga bagay, hindi pa rin nararapat na siya ang kilalanin nating tunay at nag-iisang Diyos. Dahil sinabi rin niya na merong mas dakila kaysa sa akin. At ang tinutukoy niya dito ay walang iba kundi ang Diyos Ama. Ang Diyos Ama lamang ang bukod tanging nagsasabi na siya lang ang Diyos at walang Diyos liban sa Kanya at wala ng Diyos na darating pa. Basahin natin ang Isaiah chapter forty-three verse ten. At ganito ang nakasulat: Bayang Israel, ikaw ang saksi ko. Pinili kita upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos maliban sa akin. Walang nauna at wala ring papalit. At basahin din natin ang nakasulat sa Isaiah chapter forty-six verse nine. At ganito ang sabi, inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at walang gaya ko. At basahin din natin ang nakasulat sa Jeremias chapter ten verse ten. At ganito rin ang nakasulat, ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Sa kanyang puot ay nayayanig ang lupa at hindi matatagalan ng mga bansa ang kanyang galit. Siya ang gumawa ng lahat ng bagay. Siya ang nag-iisang lumikha ng langit at ng lupa at ng buong sanlibutan. Mababasa natin sa Isaiah chapter forty-four verse twenty-four. At ganito ang sabi, ganito ang sabi ng Panginoon ng inyong manunubos at niyang nag-anyo sa inyo mula sa bahay bata. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat ng bagay, na naglaladlad na mag-isa ng langit, na naglalatag ng lupa. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang sinabi ng Diyos na siya lang ang nag-iisang tunay na Diyos. Walang nauna at wala ring darating pa.